Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 21, sa tanghaling bola ay number 10 at number 15, at sa gabing bola ay number 16 at number 19 na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number 14 at number 27, sa tanghaling bola ay number 21 at number 16, at sa gabing bola ay number 5 at number 21, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number 20 at number 21, sa tanghaling bola ay number 8 at number 15, at sa gabing bola ay number 13 at number 25 na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 21, sa tanghaling bola ay number 5 at number 18, at sa gabing bola ay number 16 at number 24 na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number 15 at number 19, sa tanghaling bola ay number 31 at number 24, at sa gabing bola ay number 10 at number 12 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number 6 at number 24, sa tanghaling bola ay number 8 at number 29, at sa gabing bola ay number 20 at number 25 na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 5, sa tanghaling bola ay number 25 at number 13, at sa gabing bola ay number 12 at number 6 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 8, sa tanghaling bola ay number 25 at number 13, at sa gabing bola ay number 14 at number 21 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number 5 at number 14, sa tanghaling bola ay number 21 at number 12, at sa gabing bola ay number 9 at number 17 na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 21, sa tanghaling bola ay number 13 at number 8, at sa gabing bola ay number 26 at number 19 na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 15, sa tanghaling bola ay number 18 at number 23, at sa gabing bola ay number 15 at number 6 na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 12 at number 21, sa tanghaling bola ay number 10 at number 25 at sa gabing bola ay number 22 at number 8 na gabay ng kalikasan.